Kinondena ng mga mamamahayag ang akusasyon ng China na minanipula ang mga video ng panibagong panghaharas sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Mga barko ng China ang kaliwat kanang nambomba ng tubig sa resupply boat ng Pilipinas nitong Sabado. Hindi yan maipagkakaila dahil nasapul ito sa mga video na kuha ng Philippine Coast Guard, Armed Forces of the Philippines at maging ng iba't ibang miyembro ng local at foreign media. Ang mga video na yan na nagsisilbing ebidensya sa panghaharas ng China, minanipula raw ayon sa Chinese Foreign Ministry. Dagdag pa nila, sa tuwing nagde-deliver ng supply ang Pilipinas sa B R P Sierra Madre, isinasama raw lagi ang mga mamamahayag at hinahayaan silang i-sensationalize sa mga balita at palabasing Pilipinas ang biktima.
Man ay tila hindi na tayo makalusot sa dalawang Chinese uh, maritime militia vessel.
Kabilang ang News five sa mga sumama sa resupply mission nitong Sabado at nakita ko mismo kung paano hinarang, dinikitan at binomba ng tubig ng mga barko ng China ang ating resupply boat na Unaizah May four. Inireport din namin ang maikling video na inilabas naman ng China Coast Guard. Sa video nila, makikita ang isang barko lang nilang nagbuga ng tubig sa U M four. Ibang-iba yan sa video ng A F P kung saan kitang binomba sa likod at harap ang ating bangka. Pinalagan din ng National Union of Journalists of the Philippines ang akusasyon ng Chinese Foreign Ministry.
我们 认 为，有关国家开展海上安全合作，不得侵犯其他国家的利益，不得破坏地 区和平。
Anila, hindi nadidiktahan ng pamahalaan ang pagbabalita sa Pilipinas. Ang Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP naman, tinawag na lantarang pagsisinungaling ang paratang ng China na minamanipula ang mga video. Insulto raw ito sa integridad ng mga mamamahayag. Nakakaalarma din daw ang tila pagtatangka ng China na busalan ang independent press. Bukod sa mga kuha ng media, patunay rin sa pangaharas ng China ang karanasan ng mga mismong sakay ng U M four. Napadasal nga raw sila ng maranasan ang pambobomba. Tatlong tauhan ng Philippine Navy ang sugatan dyan. Akala nga raw nila, katapusan na nila.
Ang nangyari po kasi naman parang run for ano na kami, kanya-kanyang corner na tago na po talaga nangyari. May naghiwa-hiwalay na kami.
Ayon kay A F P Chief Romeo Brawner, ang water cannon attack ay ang pinaka-agresibo at pinakamapanganib na ikinilos ng China kumpara sa mga nakaraang resupply mission sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
Yung pressure ng water was enough to throw one of our personnel yung tinamaan. Hindi po natin alam yung uh, objective talaga nung nung uh, Chinese Coast Guard nung ginawa nila yon, ano. But the fact is, malakas yung uh, stream ng tubig na binuga ng kanilang water cannons.
Sa kabila niyan, iginiit ng A F P Western Command na walang makakapigil sa pagpapatuloy ng resupply mission ng Pilipinas. Nagbabalita mula sa frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.